Paulit-ulit na nga lang yung ruta ko sa ensayo, nakakasawa na. Mabuti na lang may tropa tayo na mahilig mambudol at mahilig din mag-explore ng mga bagong ruta.
Bungad pa sa nabaga ano.
Kaya tara, samahan niyo ako, magpabudol tayo kay Boss Mark. Dapat nga papunta lang kami ng AKB pero biglang nagbago na naman yung direksyon. Dumiretso kami papuntang Busay, sabay kaliwa sa tapat ng Cagsawa signage. First time ko nga mapuntahan to, itong Barangay Pandan. At sabi ni Boss Mark, tagos na daw to papuntang Albay. Kaya umuo na lang ako sabay sipa. Solid din yung mga ahon dito at nung simula medyo nag enjoy pa ako. Paano ba naman aahon tapos lulusong at wala pa masyadong dumadaan na sasakyan. Take note, rush hour kami dumaan dito ha. Bukod sa wala pang traffic, eh napakasariwa talaga ng hangin dito. Ang sarap talaga magbike sa Pandan. Kaya lang bakit biglang may mga pader?
Whew! May pader. Good luck.
Pagkatapos nga nung masasarap na rolling, ay biglang sunod-sunod din yung mga napakatarik na ahon. Kung hindi nga ako nagkakamali, eh yung gradient dito ay pumalo ng 15 to 18%. Pero si Boss Mark parang nasa patag pa rin. Dinire-diretso nga lang namin yung kalsada at pagdating sa dulo ay yung crossing na ng Tabon-Tabon. Pag kumanan ka, papuntang airport.
Pag
Pag tinagos mo naman, eh diretso ng Highlands. At pag kumaliwa ka, pabalik na ng Daraga. Kumaliwa na nga kami papuntang Daraga. Dire-diretso lang yung pedal namin hanggang makita namin yung signage ng farm plate na pakanan. Pagliko nga namin dito ay napakasarap na rolling na naman yung dinanas namin. First time ko nga rin pala dito pero siguradong babalikan ko to. Bukod sa maganda na yung kalsada, wala pa masyadong sasakyan. May mga under construction nga lang kaya ingat pa din. Pagdating nga sa unang crossing ay kakanan ulit tayo. Ito na rin yung kalsada na tinatagusan natin pag galing tayong Kiwalo. At pag dinire-diretso to, tagos na rin ang Highlands. Pero this time di tayo pumunta sa dulo. Pag nakita mo nga yung unang pakaliwa, ay kakaliwa ka na doon. Shortcut na yun papunta ng Highlands. Medyo may gradient lang kaso, pero pwede na to, maiba naman. Yung gradient nga dito ay naglalaro din sa 15 to 18%. Kaya lang medyo mahaba-haba to kaya ramdam talaga. Sinulit ko na nga yung pag-video sa simula dahil alam ko pagdating dun sa patagilid ay di na ako makakapag-video. Bukod sa tagaktak na yung pawis ko, eh ramdam ko na rin talaga na umiinit na yung tuhod ko. Pero si Boss Mark parang hindi man lang pinagpapawisan at parang di pa nagsisimula magbike. Hay nako talaga ang life, napaka-unfair. Tinutok ko na nga lang yung tingin ko sa kalsada sabay piso-pisong sipa. At nadaan din sa tiyaga at sa pagtitiis, nakarating din ako sa dulo. Hay nakong Highlands talaga to, napakahirap kahit saan ka dumaan. Pero talagang binabalik-balikan. Yun ang hanap natin, di ba? Yung sakit ng katawan. At nga pala bago ko makalimutan ay nais ko batiin ng shoutout si Boss Nick at si Boss Alan na nakaspat sa atin sa Barangay Pandan. Ride safe always mga Boss Idol. Pagdating nga namin dito sa Highlands ay tukod lang ng mga 30 seconds, rekta pedal na agad pababa. Sa backdoor nga pala kami bumaba. Baba ng stanza, kanan sa may Taysan.
Alam mo,
Tagos ng Camellia, diretso Puro. Medyo puro lusong na to, puwera lang dun sa may Camellia na talagang papatibukin ng puso mo. Pero huling ahon naman yon kaya pwede nang ibigay ang lahat. Dito nga pala tayo kakaliwa sa may Iglesia ni Cristo ng Taysan. Tapos merong lusong sabay konting ahon, tapos may isang malalang lusong.
Baba-baba na pintura.
Wala pa ngang isang oras ay solve ka na agad sa rutang to. Napakasarap din talaga sa pakiramdam mag-explore ng mga bagong lugar. Minsan okay din talaga baliin yung nakasanayan para may bago tayong matutunan. Pagdating dito sa Puro ay tamang relax at pababa ng heart rate. At syempre di na mawawala yung pagbuko. Nakita nga namin dito si Boss Brian kaya niyaya na namin magbuko. Sabay konting kwentuhan at maraming yabangan. Rekta pedal na pauwi. That's all for today mga boss idol. Next time ulit sa vlog na libangan na may konting baka naman. At kung gusto nyo nga pala subukan tong ruta na to, ay i-check nyo na lang dito sa Strava ko.